Oo.
Oy, ako, oy.
Ha? Oo nga, kukunin ko yan. Huwag ka mag-alala. Hindi, kay Parik naman, para masaya naman si Parik.
Yung
Tatampo na.
Wala na, yan na lang.
Tatampo eh. Kailangan natin ng almusal. Merienda na to. Oh.
Kalapatids.
<laughs> Ay, kung kailangan natin isara yung tubig. Ayan na, isang magandang buhay. Back to palengke tayo mga farmers. Friday today. Friday the 13th, sabi nila. Ayan. Bibili na tayo ng mga rekado na naman, syempre. Tapos, pangpakbit, ayan. Traffic dahil binubutas na naman. Dito, wag po kayo dadaan mga farmer. Dito, although dito lang po ang traffic sa bayan. Pwede rin naman kung matitiis ninyo. From San Simon, bigayan naman po eh. Kaya lang, medyo antala kayo. Kaya pinaka best way pa talaga Mexico exit. Dire-diretso talaga yan. Ako sa bayan na ako magpa-park. Dahil palengke. Pwede rin naman. Tingnan natin. May mga ano naman tayo, sugo. Tingnan nyo, ang tagal, oh. 5 minutes na ako. Bubutasin na po ito hanggang doon sa tulay, papuntang Cabiao. Nandiyan na yata sa may Pure Gold. Pero mahaba-haba ito. Napakahaba nito. Dito tayo dumaan. Palengke pa rin mga farmer. Backdoor. Doon pa rin tayo sa likod. Tingnan natin tong ano, wala palang pasok si Chichi ah. I don't know why. Walang pasok. Kahapon lang in-announce. Nung Miyerkules, Pampanga Day, wala din pasok. Tingnan natin yung ano, isdang Malabon, baka meron. Malay natin.
Oh. Wala. On and off yung mga yan ah. On and off. Ang kaya po pwesto to. On and off si tropa. Ha? Na tayo. Naubusan pa yata ng gasolina yung kasunod ko. Anong kaguluhan yan? Ingay ah. Ilang kilo yan?
Hindi, tinatawagan kita ito.
Ilang kilo?
10. O kulang? Ah, kulang pa.
Kulang. Kulang yan.
Dadagdagan ko pa.
Oo.
Farmers, kayo
Ha? Oo nga, kukunin ko yan. Huwag ka mag-alala. Hindi, kay Parik naman. Para masaya naman si Parik.
Yung
Nagtatampo na.
wala na, yan na lang.
Nagtatampo eh.
Ah, di pa mamag yung kaya pala. Kaya magkakalamansi ka, farmers.
Meron pa naman. Okra. Kalabasa, dalawa.
Kalabasa, dalawa.
Ah.
Na, mura rin.
Sampalok, 2 kilo.
Saan kaya magkano niya?
Eh. Sampalok, 2 kilo. Okra, isang bundle. Hello ka tayo kay Pareger. Parang kulang pa yung ano ko ah. Tol, magkano kilo ngayon? Naka-ready na kagad yung kay Jomar eh. Naiya ako.
Magkano binigay?
Di ko pa alam. Bigyan mo ako mga 6.
Bigay ko lang sa'yo 120. Hanggang 110.
6 siguro, 6. Dito, magkano ka?
Bigay ko na lang sa'yo ng ano dyan. 150 mo na lang.
150. Kuha ko ng mga... Ewan ko si Lulu, meron ba? Meron ba si Lulu dito? Oy, tingnan mo kanina! Oy!
Ate, pwede rin malaki.
Isang kilo lang, tol. Isang kilo.
Ah, isang kilo lang. O, bigyan pa akong dalawa.
Sige, balikan niyo na lang po.
Ha?
Balikan niyo na lang.
Oh, sige.
Libo yan. Libo.
Sampalok, 2 kilo.
Hindi ka magkakalamansi green.
Ha?
Kalamansi green.
Meron pa ako napipitas dun eh. <laughs> Ha?
Huwag nang pitasin.
Meron pa napipitas.
Makaya mo na ako sila.
Parang pasa load lang ah.
Naka 2 kilo.
Sampalok.
Napatawad ka niya kasi
200.
Bakit? Mamimiesta?
Asa pala?
Ha?
Hindi ka pumunta sa pesta.
Pag pumunta ako, magpupunta sila sa akin. Maigi nang wag na ako pumunta para hindi sila pumunta sa akin.
Ay, kaya, sir.
Di ba?
Kaya mo rin.
Hindi ko hilig yan.
10 kilo na.
Nimbita nga ako ni Mayora eh. May order siyang dalawa.
Ay, walo.
Binabay naman.
Sama mo yung family mo, sabi ko.
240.
Siyempre, nahiya naman ako to. Alam mo naman, di naman tayo, ano, sinabi ko ano, tsaka medyo busy din. Nahagilap ako ng baboy, pahirapan ng baboy ngayon.
Kasi baboy ngayon na.
Grabe. Nakakalula na hindi ko ina-expect na biglang gano'n.
Nakakita pa.
Inipit ng mga nagbiyahe.
Dati siya pala papakaya pa isa 2 kilo.
Ay na kaya yan.
Dala mo ka na, may mighty.
Kulang.
Baka may ako 2 kilo mais.
Ano pa ba ang kulang oh? Magkano sa'yo? Magkano kilo niyan?
240. Sino?
Mura kay Parik ah. 110 lang kay Parik ah.
Kilo ba yan?
Yan,
Ha?
Kaya kang kilo.
Malaki diferensya niya ni Parik ah.
Diba, 50 dalawa? 440, 14 na lang.
Na?
1440, 14 na lang. Sa bakay pare, kuya.
110 lang.
Okay, pare ko.
Bukas kay Parik na ako bibili.
Eh, sa akin na lang. Sa akin.
110 lang kay Parik.
Para ko presyo niya.
Kuha.
Ito na, bilang na lang kuya, 1 kilo.
Ha?
1 kilo, sili. 150 lang.
Oh, kay Parik 150 din.
Mura Lara. Lara manas.
Ingay ah. Ba? Ah, fiesta. Fiesta kina Jun, no? Nanay Conching, tapos na?
Wala, hindi nagtinda.
Bakit daw?
Fiesta sa kanila.
Fiesta rin ba sa kanila?
Santa Lucia.
Ayun pala eh. Wala palang tao dito. Ano ba magandang ulamin? Ah, magkikikain pala kami ngayon. Wala palang Mama Marites dito.
Pusit. Wala sila. Wala ka na nung mga ano? Oo. Bagay, ito local ano. Baka kasi ano natin piliin yung matigas.
Haba ng pina-flooring mong gano'n, no?
Alin?
Ano sa'yo?
Ah, oo, medyo malaki-laki.
Nanonood ako dun eh. Malaki gastos mo eh, no? Haba.
<laughs> Tsaka yung kubo.
Oo.
Kubong malaki. Medyo oh, sana bumalik yung mga, di ba?
Marami naman tao eh, ano?
Gano'n naman.
Mga dayuhan, no? Mga pamilya-pamilya.
Baka ilang taon lang mababawi naman.
Bawi na. Oo. Ganun talaga yung ano eh.
Oo. Yung ROI na tinatawag, baka sana umabot ng kahit sabihin mong ilang taon, babawi mo.
2 taon lang, pauwi ka na dun.
Sana.
Maraming tao
Ano na naman, pa 9 na buwan na.
Ah.
Awa ng Diyos. Baka mawala silang bagong. Baka walang bagong si Mama Beth. Yeah. Luyang dilaw, bigay lang. Natakot tata. Natakot sa banta.
Hindi yan.
Sabi ko, kay pare ako kukuha. <laughs>
Hindi yan.
Ah. <laughs>
Kuha niya lang dyan yan.
Kaya nga, sinubukan niya ng magkano? 20. Ah.
Hindi niya yata nakuha.
Oo.
Basta pag nasa ito.
Hindi niya binahin, ah. Ay, kay pare, 110 lang eh. Ito na.
Agi mo kayang biruin.
Na? Eh, ako alam ko naman yun eh. Eh, kisama lang tayo.
Atras ka na po.
Opa. Sige. Iyan.
Okay.
Okay.
Thank you.
Opa. Alam ko naman yun. Eh, kasi si Jomar, nagagamit ko rin naman po pagka-emergency. Hinahatid niya naman sa bahay minsan. Kaya okay lang yun. Ganun talaga. Give and take, di ba? Para kumita din naman ng konti yung tao.
Opla. Pero sa ngayon, ang main problem natin ay ang baboy, ma. <laughs> Hindi ko muna iniisip. Si Sebi buti na lang masipag. Sabi niya, farmer meron dito. Ganyan, tinutulungan niya po ako naghanap ng baboy. Tapos nag-i-stock siya doon. Farmer Anthony, hindi ko pa na may message kung ano ba talaga tunay na sitwasyon. Sabi niya kasi, sabi ko, pang New Year na yung iba, kahit 20 up o ano, malaman natin kung ano mga timbang. Then, magde-deliver daw siya ng kahit papano isang hakot, pang pabonus man lang daw sa mga tao. Medyo nahirapan din siya dahil talagang lubog siya, lumubog po. Grabe. 300 plus yung tinabi niya para sa akin sana. 300 plus. Sana naman yung bakuna ilabas na nila at talagang kawawa ang mga tao. Kala ang gobyerno natin, mali ang diskarte. Hindi ko maintindihan. Kung kailan harvest ng sibuyas, saka maglalabas ng imported. Di ba? Tapos, hinuhuli yung mga smuggler. Okay lang naman yon, hulihin yung smuggler kasi hindi nga nakakapagbayad ng mga taripa, di ba? Yung mga tax. Pero, nirarason nila kaya daw nagmamahal yung sibuyas. Hindi. Ang smuggler ang nagpapababa ng presyo. Kasi, naibebenta nila ng mas mura. Ayan. Ako, yun ang tingin ko. Ito, frozen meat yan, oh. Dami. Dito tayo dumaan. Si Ate Raquel po ay, ito, hospital po yung ginagawa na yan. Ayan, kita niya yan. Arayat Doctors Hospital. May mga kalapating lumilipad. <laughs> Ang laki ng hospital na ito. Ang Arayat po ay ang kinaganda, napakaraming hospital po dito. Mga farmer dami. Tapos magkakaroon na rin kami ng tawag dito, yung Walter Mart. Ayan. Soon. Ayan na, go na tayo. So ito po ang ano, tingnan natin uli kung hanggang saan na yung kanilang ginagawa. Tuloy-tuloy po ang pagbubutas, pero nasemento na naman yung iba. Mabilis naman sila. Kaya lang, isang side pa lang po ang inuumpisahan. Siguro mga nasa baka 10% pa lang tayo, less than. Malayo pa po ito. Mahaba-haba ito, baka abutin po ito ng Baka May, ganon, tansya ko. April, May. O March, kung mabilis-bilis po sila. Gutom na ako ha. Mapagpares kaya tayo. Alas 8. May ano pala, may maliit na handaan doon sa farm. Mga kaibigan natin sa baryo. Nakiusap doon na lang daw ganapin. Sabi ko, no problem. Ano po yun, mga talagang malapit na kaibigan. Kapamilya, halos. So, walang problema. May order din silang isang lechon. Tapos doon na ginanap. Tamang-tama nga ako, may playground mga bata. Siyahan. Malay natin soon, di ba? May offer din natin. Maganda doon sa may fish pond, ano? Para kung may kainan man, hindi ma-compromise yung kainan. Kung may magre-rent, let's say Sabado, Linggo, may magre-rent po doon, eh hindi makakompromise yung kainan. Kaya lang yung parking ang makakompromise naman. Siyempre kung marami pong ano, marami ang bisita, marami din tayong bisita din. So yun mga iniisip ko na yun eh. Para at least smooth. Ang laki ng truck nito ah. Bibili tayo ng pagkain ng baboy dahil medyo marami po tayong stock. Kaya sa mga bibisita baka medyo may maamoy kayong konti. Pero papahugasan natin mayat maya yan. Para wala po tayong maamoy. <laughs> Dahil kailangan ko na po. Wala pa nga yung freezer pero kailangan na natin mag-stock dahil ako'y nininervyos na. Kala nyo may bakal ano? Walang bakal yan. <laughs> Doon lang yan sa dugtungan. <laughs> Taas, makapal nga din naman. Sana naman ay magtagal. Lalaki ng truck kasi dumadaan eh. Di pa sila nag-widening. Ayan, nakasemento na rin naman po. Siguro mga 10% pa ito. Ate Raquel talaga hindi nakapagtinda. Wala. Negative talaga. Ano kaya ang mga dugtungan nito oh? Gagawin? Taas eh. Nasa mga siguro more than 12 inches ang kapal nito. At saka mga 14 inches siguro.
Yan, mahaba-haba na rin po mga farm. Yan ang update sa ating kalsada. Nadinig na tayo. Hanggang next year na daw to. Ba, sementado na rin pala rito. Ayos ah. Baka tinapos na nila. Alam ko may deadline to, 15. Baka hanggang dito lang. Pero may mga ano pa oh. May tumitira pa oh. Sabi pala, ang nipis lang ng, oh, ang nipis lang pala ng semento, no? Oh. Ang nipis. Oh. Tayo makapagpares. Langanin. Nandiyan na yung parisan, no? Paayos kaya ni Mama Beth yung TV niya. Hirap talaga pag smart TV. Fiesta ngayon sa lugar ni Mayora. Ini-invite tayo kaya sabi ko, brother, nakakahiya. Hindi natin, ano, alam mo naman, wala, hindi tayo, negative tayo dito. Uy, oh, sibuyas. So kahit papaano, kabili naman tayo ng sibuyas na, ano, sili, 3 kilo. Mura na, 150 na lang po. Nung nakaraan nga, naibigay lang sa akin ng 120 eh. Kasi dyan sa Arayat, sa totoo lang, nagpapasahan lang sila. Yung mga nakalatag po doon sa madaling araw, sa baba, doon din kumukuha si Lulu. Pati yung sa taas, doon din lang kumukuha. Sa mga nagbabiyahe, kagaya ni Naparek, bumabiyahe, kukuha din po kina Parek. Paninda naman sa taas. Mga stall-stall doon. Yun naman, ang bentahan nila, lumalakas yun pagka bandang alas 9, ganyan. Si J-Boy ah. May molasses kaya to. May nagtatanong ng molasses sa kanya eh. Kapag ah. Ano nangyari? J-Boy. Ay. Paano kaya to? Brother, may starter ka? Ha? Oo. Isa. Yan, okay na tayo. Oh. Ito na sa ibabaw. Wala na. Hindi na kasya. <laughs> Mga malupit. Mga pinamili natin. Ayoko nang bumalik. Pero matibay naman tong motor na to.
Ano tayong problema sa weldingan? May taga-welding naman tayo. <laughs> Sa alalay lang takbo. May lubak. Oh, wag mo man bibiglain, di ba? Dahan-dahan lang. Ano ba ang ano? Bili tayo ng pandesal. Op. Hanggang dito yan, hanggang dun pa. Lagpas pa po dun sa likuan, papasok sa baryo namin, yung gagawin nila. Napaka-anipis nga naman talaga ng ginawa pala nilang ito. Pero tingnan nyo naman, nakasurvive ha. Habang panahon. Na gumawa sila kahit sabihin mo, kaya na 50 years, kaya kaya yan. Di siguro, no? Para marami nang magawang kalsada. Kasi kung 10 years lang o 5 years, sira na naman, walang mangyayari, ikot lang na ikot ang trabaho. Walang madadagdag. Uy.
Ano sa'yo? Pandi ko ako.
Pandesal ulit.
Oh, yun. Ay, ang oras na dati tag alas 9 ka na eh.
100 lang.
Ngayon, ay wala pang alas 8 eh.
Ha?
Wala pang alas 8.
Eh, 8:10 na.
18 na pala. <laughs>
Ay. Late na nga ako nakalabas.
Ha?
Tapos sarap tulog ko eh. Nag-alarm ako alas 5.
Oh, anong oras na niya?
Eh, madilim pa. Di ba dilim pa na alas 5 ngayon?
Oh, madilim pa.
Oo, di kagaya dati, no?
Sabi mong binibili ah.
Ricardo, lechon.
Maglitsyon ka ngayon? Ilang order mo? Ilang piraso ngayon?
8 ata ngayon. 8. Bukas, 11.
Opo.
Medyo ano naman, kahit pa paano.
Medyo maano naman, no?
Di, eh, ano na eh, dapat nga sa ibang lechonan, baka 100 na o ano.
Bakit?
Ganun naka-busy ang lechon ngayon.
Ngayon,
Pero pagka ganon, may stress ka kasi walang baboy ngayon.
buti nga marami kang stock.
Mahirapan.
Ilang stock pa?
Wala pa, di man ako makapag-stock dahil baka magkasakit.
Kasi ka?
Oo. May mga tropa ko, mga tabi nila, alaga nila. Yun, medyo
Ilang piraso pa stock mo ngayon?
nasa mga 12 pa siguro lang.
Wala yun. Ano pa, yung Lunes pa, tsaka ano. Baka may darating pa ako mamaya 10. Batangas galing. Kaya lang baka galing pong sa lugar na nagpapakain ng niyog. Naku po, pangit ng baboy pagka gano'n. Kinakain po ng niyog eh ibang iba ang ano, iba yung ano ng niyog. Sumisebo. Tapos lumalasang Vaseline. <laughs> Nakaluto na ako ng gano'n. Kaya iba pa rin talaga yung damo-damo lang ang kinain. Tapos may feeds, syempre. Ay, ayan. Ano ba? Silipin natin ng konti yung mga ginagawa bago tayo magtapos. Kailangan natin ng almusal. Merienda na to. Oh.
Kalapatids.
<laughs> Ay, kung kailangan natin isara yung tubig.
Lo man.
Lumalagpas na, no? Tumatapon na, no?
Sa ano, okay.
Oh, kailangan na natin isara yon para hindi na matapon yung tubig natin. Longganisa ni Leo, sarap yan. Pero niluto nyo ng maigi.
Opo, kuya.
Oh, may hilaw pa yung loob niyan. Ah. Oh, ayan. Tapos na tayo mga farmer at nako, may plastic na naman lumulutang sa ating fish pan. Ayan sinasabi ko. Naglinis na pala si Kongkong doon. Ayun, okay na. Nalinis niya na. Nakapaghulip na daw kahapon sa palayan, konti. So kahit papano ayos-ayos na tayo. Nasaan na yung mga ibon natin? Wala ah. Baka lumilipad yung iba. So, binuksan. Ah, nakabukas. Hindi ko ba sinara? <laughs> Nakabukas pala yung ano, yung sinara ko yung trapdoor. Nakabukas naman po yung release door. Ay, ay, ay. Mamadali tayo. So ayan, marami pong salamat at medyo busy na po kami. Yung mga baboy, kailangan po nating masigurado. Kaya hintay lang natin tong ano, makakuha tayo ng isang biyahe. Hinintay ko lang po talaga itong freezer. Oh, ayan. Pauwi na ata. Baka naandito na nga siya. Sa Luzon, galing Antique. Kumustahin natin. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.